So, ayun. Finally, ah, ayun, um, ito-check natin kung magkano na naipon natin for a couple of months kasi ito gagamitin natin to sa ating Gigi Palso. So, as we can see, wala tayong ngipin. So, uh, ito mga previous months, right after po na mabunot ang ngipin ko, so I decided na mag-ipon ng pera for my Gigi Palso or my uh, false teeth na sinatawag nila. So, there. So, meron na akong naipon dito. I think enough na ito kasi pwede na siya. Yung anong nangyari sa ano ko, pwede na siya, pinabunot ko na lahat. So, uh, this time mga friendship, pwede na siya. So, but before that kasi, kailangan natin i-prepare muna yung money natin kung magkano, kung pwede na ba siya for Gigi Palso. So, right after po nito siguro, kapag na-check ko yung cash natin, pwede na siya for, uh, babalik na tayo dun sa clinic for the, ano na, susukatan na po siya. So, I think this one is, oh, this is already enough para sa ating pagpapangipin. So, ayun sa mga friendship, um, ginawa ko ang video na to to inspire everyone na pwede tayong mag-ipon kahit anong busy natin, kahit ang dami natin mga problems na pwede, ay pwede tayong mag-ipon kahit pa konti-konti lang, no? Pwede din siya. So, let's see. Sabayan niyo ako, tulungan niyo ang mga friendship, dito na natin kung magkano naipon ko for a couple of months lang here in Malaysia. Ayan, so binuksan ko na siya, wala na, no?
Wala nang
Ito na siya. So, I hope okay na siguro to. So, right after this kasi tatanungin natin kung magkano yung payment.
Kinikalkal naman pag mga ganyan.
Ito. Titingnan ko kung nakamagkano tayo mga friendship, ha?
Hindi ganon.
two, three, four, five, six, seven, nine, ten. two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, seven, eight, nine, ten. one, two, three, eight, nine, ten. ten. Alright, so this time mga friendship, meron tayong nalikom. Meron tayong nine thousand ringgit. So, ayun, medyo okay na rin siya for my teeth. Ayan, as you can see, I'm gonna show. Ayan, wala pa akong ngipin. So, I decided na papatanggal na pa yung ngipin ko. Yun. So, I hope, ayan, um, na-inspire ko kayo. So, ayun, everyone. Ayan, kung meron tayong mga gusto sa ating life, pwede naman po tayo mag-ipon. So, yun ang ma-advise ko lang po sa inyo mga friendship, as much as possible, mag-ipon po tayo. Huwag po tayong umasa kung kahit kanino man lang para ang purpose niyan, if anytime meron mga emergency, pwede, meron po tayong madudukot anytime. Again, maraming maraming salamat po everyone. Thank you very much for watching. God bless everyone.